Magandang araw po sa inyong lahat. Papakita ko lang po ito. Dagdag accessory sa chamber natin para po mabilis po tayo maglinis mga boss. Ito po mga boss. Dagdag po ito sa accessory ng kalan dilangis po natin mga boss. Ito po. Para po maglilinis tayo, madadala na po ito. Taktak na lang po. Ayan. Kasi experience ko po eh, ano. Pag naglilinis ako, nahirapan ako magkudkod-kudkod mga boss. Mayroon akong daspa na maliit, eh, ano, mahirap. At yun, ang ginagawa ko po dyan, bago ko linisan yon, tinatakpan ko muna ito ng foam, mga bossing. Yan. Lagyan ng foam. Tapos bago ko linisan yan, eh, matagal mga boss, pabalik-balik ako. Samantala po kung ganito, meron siya nakaabang dito na ano na. Ayan, mga boss. Dala po nito lahat ng dumi. O, pwede na nating itaktak o kaya diretso na po sa ano kagad, lababo mga bossing. Yan po. Siyempre po, bago natin yung aangatin, linisan muna natin to. Mga gilid mga boss. Para hindi na po detachable ang chamber natin mga bossing. Yun na. Parang detachable chamber na rin po yan. Nga po. Oh, dahil kaya ginagawa natin detachable, ito po para maitaktak natin ng mabilis yung dumi po. Ngayon hindi na. Ganun lang. Kukunin lang natin ito. Ayos na po. Ito po ang ano natin. Yung burner po natin ito, yung malakas na nakaraan na in-upload ko mga bossing. Apat oil destructor. Sa tabi po ng oil destructor, bali wala po yung ano ha, galing po sa base, walo, walong butas, yung apat oil destructor, siyempre pababa po yan. Tapos yung apat, pabanda lang, 1.5 mm yung mga nakasingit mga boss. Ganito rin yung tutorial ko noon. Ito nga lang, kakaiba dahil wala na po itong pa-slant. Pero pwedeng pa-slant po yan. Pwede pong gayahin natin yung nakaraang ano, kasi Ito, kaya ako pinabanda muna para madali lang paislan din yan eh. Ay, tatagilid ng konti, baray na. Eh, pumwede naman. Hindi ko pa binabago. Ayan pa lang. Apat oil distractor. Sa pagitan ng oil distractor natin, mayroong 1.5 na nakasingit mga bossing. Tapos, angat kayo ng 1 cm. 8 din po yan. 8 din po. Ang apat po dyan, 2 mm. Ang apat, 1.5 mm. Pabanda lang. Bali, 8 po ulit yon. Dito po sa pangatlong layer natin, angat po ulit ng 1 cm. Pangatlong layer natin ay apat na 1.5, pabanda lang po. Mga boss. Dito, apat yan mga boss. Ayan, 1.5 mga boss, pabanda lang din yan. Screener. Laki no. Doon ko na po inabot kasi yung pinaka makinista nito, yung pinaka buhay nito, nakalock po kasi yan sa loob doon. May divider pa po yan dyan na magla-lock. Mahaba po itong rivet na ano gamit ko. Dito po 15 mga boss. Haba. Ay mga boss. Oh, 3:30. 3:30 po yan. Pag ganito mga boss ang ano, ang burner natin, dahil ibang style naman po ito doon sa yan, sa gawa natin na yan. Dito po kasi hindi na natin sinusukatan yung chamber kung anong height niya. Dito na tayo bumabase. Basta ang importante makalusot po yung buga na yon. Na ito po yung parang gasol ang apoy. Yung maraming butas po niyan, 28. <clears throat> Ito naman po, kahit ilubog po natin ito, dito na rin po tayo babase sa burner na rin. Sa burner po ako lagi bumabase. Depende po sa ibang vlogger. Eh ako, dito ako bumabase. Ito naman po, nakalubog naman po ito ng media pulgada mga boss sa chamber. Kaya ang susukatan na, yung mga nagtatanong, ano ba ang sukat nito, ano bang site po, ano ra po ba ang sukat ng pinutol, ano po ba ang sukat ng ipinatong, wala na po yun doon. Dito na po tayo nabase. Ang importante lang po sa atin ay makalusot po yung buga niya para hindi nga po siya nagpupugak-pugak. Ay ito, dahil patirik naman po ito. Mon, kunan mo nga ako ng ano, isang pirasong rivet doon yung mahaba.
Ito mga boss ang ginamit ko pong rivet. Haba po yan. 1/8 by 1. 1/8 by 1 mga boss. Napakahaba po. Napakahaba po niyan mga boss. Isipin nyo oh. Kung kaya malakas po ito dahil nga dito. At ito po ay nakalock mga boss sa loob. Kaya mga boss, nakikita nyo, hindi po matatanggal yan dahil nakalock po yan. Yan. Yan mga boss. Mahaba po yung pagkalak nun hanggang dito po sa kalahati nito halos. Andyan lang. May duktungan po yan dyan. Na-grinder ko na kaya hindi niya nakikita. Mamaya po, ipapakita ko yung paggawa ko ng isa para meron po kayong idea. Ah, mga boss. Ito. Sana po yung makatulong ito. Ito ang problema ko rin po ito eh. Pag nagmamadali ako, tuwing umaga nagluluto po ako. Eh, paglilinis, natatagalan ako minsan, tinatamad ako, di ko na nililinisan. Yan. Kasi kalimitan ko pong gamit karton mga boss. Eh, mabilis magkarbon. Mabilis dumami yung karbon. Ito na lang. Para mabilis mga bossing. Papapoyan po natin ito para po ano.
Lagyan natin ng mga langlangis mga bossing. Paubos na po yung prinihit po natin eh.
Yan mga boss ang mahina, kalahati po ng speed controller. Yun po mga nauna ay malapit po sa sagad. Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na po ulit, mahaba. Natutuwa po akong tingnan ang apoy mga bossing. Doon po sa kapupunta lang po sa channel, kung nagustuhan niyo po itong video, eh makikisuyo po ako, dating gawi po. Papindot naman po ng subscribe button. Salamat po.
Yan po ulit ang nasa kalahati ng speed controller, mga boss. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Hanggang sa muli.